Naiwang mag-isang kumakayod sa Kamaynilaan si Edemar. Lingid sa kaalaman ng kanyang asawa, may madilim na sikreto si Edemar. Sikretong unti-unting lumalamon sa kanyang pagkatao. Nalulong siya sa pakikipagrelasyon sa ibang babae. Bukod sa kinahuhumalingang babae, may iba't ibang babae pang pinaglalaruan si Edemar. Ang kinikitang pera bilang isang company driver, nauuwi lang sa mga kinahuhumalingan. Hanggang sa isang di inaasahang pangyayari ang naganap.
So ngayon nagdududa ka talaga?
Nabuntis ang babae ni Edemar.
Nung pumasok ko sa relasyon na to, alam ko may pamilya ako.
Ang dating langit na kalagayan, unti-unting nagiging impyerno.
Paano yung pamilya ko?
So kasalanan yung may kasalanan.
Hindi ko alam.
Problema mo na yan. Panindigan mo to.
Dahil na rin sa kahihiyan ng babae, nagdesisyon itong iwanan si Edemar. Nakaligtas sa unang pagkakataon kung kaya't ipinagpatuloy ang sikretong gawain. Nang bumalik sa Maynila ang asawa at anak, pilit na ikinubli ni Edemar ang mga relasyon sa pamamagitan ng papalit-palit na SIM card. Pero kahit anumang sikretong itinatago sa kadiliman ay nahahanap pa rin ng kaliwanagan. Bagamat nahuli na si Edemar, pilit pa rin niyang pinasusungalingan ang lahat ng ito.
Nakita ko, pinalitan mo. Kasalanan. Kung hindi mo pinalitan yung SIM mo, hindi kita mahuhuli.
Napuno ng puot ang relasyon nilang
Wala, ano ba? Gusto mo tignan mo pa yung cellphone ko.
O sige, buksan mo.
mag-asawa.
Patingin ako.
Wala akong ginagawang masama. Ay,
Bagamat nasaktan sa kasalanan ng nagawa sa kanya, ipinanalangin pa rin ng asawa si Edemar. Ang kasagutan sa kanyang mga panalangin na baguhin ang minamahal ay masusing inantabayanan. Di inaasahang nadapuan ng sakit si Edemar. Pneumonia ang sabi ng mga doktor. Dahil na rin dito, hindi na pinayagang makapagmaneho sa pinapasukang kumpanya. Nawala ng pagkakakitaan si Edemar.
Doon ko na-realize lahat ang bagay na dapat kong pagsisihan. So nakikita ko na siguro nga, dahil ginawa niya akong ganito, uh, tinanggal lahat sa akin, ay hindi naman ibig sabihin yung trabaho ko, nagkasakit ako. So doon ko na-realize na siguro nga may plano sa akin ang God.
Walang trabaho at walang kita, napilitang huminto si Edemar sa kanyang mga bisyo. Pero ang lahat ng ito ay may dahilan. Sa mga pagkakataong ito ng kawalan, napaisip si Edemar sa kinahihinatnan ng kanyang buhay at kanyang pamilya.
Ina-adjust ko yung sarili ko. Alang-alang sa mga bata. Tapos pinag-pray ko na rin na sana man mabago siya.
Sa kawalan at kahirapan, isang kaibigan ang lumapit at tumulong sa kanya. Ipinaramdam nito ng walang panghusga ang pag-ibig ng Diyos sa kanyang buhay. Ipinakilala nito ang Panginoong Diyos sa kanya. Kasabay ng palagiang mga pagbisita kay Edemar, ginagabayan din ng kaibigan ang kanyang pagbabagong buhay. Unti-unting nakita ng asawa ang pagbabago kay Edemar. Nakita niya nang dahil sa pagtugon ng Panginoon sa kanyang panalangin, nabigyan ng bagong buhay si Edemar. Kasabay ng paggaling ni Edemar sa pneumonia, ang paggaling ni Edemar sa kanyang mga bisyo.
Oo, patawad ko siya. Napag-usapan namin. Nangako naman siya na ayusin na niya ang buhay.
Kung nagkasala ka ngayon, madali ka mag, uh, madali ka magsisi kung halimbawa magpatawad. Kasi nandun na yung love mo eh, sarili mo. Pumasok na yung love, madali ka magpatawad, madali ka magsisi.
Ehemplo ng wagas na pag-ibig ng Diyos sa tao ang buhay ni Edemar. Araw-araw pa rin binabago ng Panginoon ang kanyang pagkatao. Pinatatag ng kanilang pananalig ang kanilang buhay mag-asawa.
Masaya, parang maaliwalas yung buhay ninyo. Mm, Meron man konting bagay na hindi kayo pinag, na, uh, yung mapag-usapan, pero madali lang pag nandyan si God, parang ang bilis ninyong matugunan, ang bilis ninyong mahanapan ng solusyon.